Thank you po sa support.
Much.
Thank you.
Okay, thank you. Halika.
Bye-bye po. Mag-ingat po kayo.
Bye-bye. Thank you.
Mm. Bea Muchacha!
Madam, Madam Isha, yes po.
Bea! Bea, kung sanitizer. Oh my God, it's so dirty.
Apa.
Baka mamaya saan sila nanggaling. Mm, nangangati tuloy ako.
Um,
Mukhang may potential. Ano sa palagay mo, Madam E?
hmm, pwede.
Mm nga, di ba? Halika na.
Beshi, saan na ba yung susuotin mo? Excited ako eh.
Ako din. Bea? Anong ginagawa mo?
Madam Isha?
At bakit suot mo yung sandals ko? Sinabi ko ba na suotin mo yan?
Kaloka.
Mad
Sinusuot sa'yo?
Madam, sorry po. Tinry ko lang naman po.
Tinry? Alam mo ba kung gaano kamahal yan? Halos dalawang sweldo mo yan, dalawang buwan na sweldo mo yan. At saka hindi ka bagay magganyan, mag-model.
Madam.
Nakikita mo ba yung sarili ko? Nakikita mo ba ako? Tignan mo yung outfit ko. At tignan mo yung itsura mo.
Dapat lumugar siya, Beshi, kung saan siya dapat.
Masyado kasing pilingera. Tanggalin mo nga yan!
Opo. Sorry po. Sorry po.
At saka nasa na yung gown ko?
Madam Isha, pero kanina po nasa bahay tayo, tinanong ko po kayo kung dadalhin ko po ba yun.
My God, nagrarason.
Sabi niyo po, hindi na daw, hindi niyo na daw po kailangan.
Anong hindi? Ngayon ko susuotin yun! Napakasyunga mo naman!
Sorry.
Balikan mo yan sa bahay! Wala akong susuotin ngayon, oh!
Opo.
Tanggalin mo na yan! Linisin mo yan!
Opo.
Beshi, kaloka naman. Paano yan ngayon?
Sorry talaga, Madam Isha. Lilinisin ko na lang po.
Linisin mo yan! Gusto ko sobrang kintab niyan!
Opo.
Ah! Umalis ka dito! Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Balikan mo yung gown ko.
Sorry, sorry po.
Nakakaloka tong babae ito. Ay, Beshi, relax mo lang ang beauty natin. Dapat maganda tayo. Tayo pinakamaganda.
Oh my God! Hi, Asia! I'm a great fan of you. Oh my God. I'm...
Oh, hi!
Pwede magpa-autograph?
Sure po!
Oh, oh my God. Naku, excited.
Picture din tayo.
Yes! Ako talagang idol ko.
Thank you po.
Thank you so much.
Kamusta naman po kayo?
Okay naman. Oh my God. Thank you so much. Pinaunlakan mo kami. Thank you so much. Ang bait-bait niya.
Mm, ganda po naman.
Ang bait-bait, di ba?
Idol ko po kayo.
Di ba ang bait-bait?
Thank you!
Oh, oh my God, ang ganda.
<laughs>
Halika na, thank you po ha. I'm so excited.
Thank you po, thank you po, thank you.
Thank you. Thank you so much.
Thank you po sa support. Thank you.
Okay, thank you. Halika.
Bye-bye po, mag-ingat po kayo.
Bye-bye. Thank you.
Mm. Bea Muchacha! Saan ba yun?
Madam, Madam Isha, yes po.
Bea! Bea, kung sanitizer. Oh my God, it's so dirty.
Apa.
Baka mamaya saan sila nanggaling. Ah, tuloy ako.
Um, Madam Isha, kanina po ginamit niyo po siya sa sasakyan.
Nasaan? Anong ginamit? So, sinisisi mo ako?
Hin- Hindi po, hindi lang po natin nalagay.
Nasaan na? Ang dumi-dumi! Ang anga-anga mo naman!
Sorry po.
Kaloka naman yung assistant mo, Bessie. Aanga-anga.
Hmm.
Palitan mo na ang julalay mo, Besh.
Hmm. Kung pwede lang eh.
Hoy, tama na yan. Ano ba? Dito pa talaga kayo nagkalat? Ikaw, siguraduhin mo bukas hindi ka late. Palagi ka lang late.
I'm sorry po, pero hindi na po yan mauulit, promise.
Anong hindi ba ulit? Ilang beses ba? Sampung beses. Oh. Ano mo hindi mauulit?
Hindi na po mauulit. Promise po talaga, hindi ko na po, hindi na po ako malilate bukas. I know, I know ko naman po na importante yan eh. Di ba po? Ay! Ano ba? Anong ginawa mo? Alam mo ba ang mahal-mahal niyan?
Sorry, ma'am.
Wala na nga yung sanitizer ko, sisirain mo pa yung bag ko!
Beshi, wala talagang kwenta yung alalay mo. Kaloka, sinira na naman yung bag.
Hoy, ano ba? Iyan mo na na siya.
Um, Madam Isha, oras na po, one A M na po. Hindi pa po ba kayo matutulog?
Mm, nakikita mo naman, di ba? Nasa-celebrate kami.
Pero po, kabilin-bilinan po ng talent manager niyo na si Sir Chris na wag po kayong magpupuyat kasi maaga po bukas yung fashion show niyo.
Pwede ba huwag ka na makialam? Pinapangunahan mo yung desisyon ko. Nagsi-celebrate ako ngayon dahil ang saya-saya ko, tapos babadtripin mo ako?
Nag-i-enjoy tayo. Pupunta dito, kaloka.
Kahit anong mangyari, kahit anong gawin nila, kahit malate ako, hindi-hindi nila ako ipagpapalit sa iba. Nakita mo naman, di ba? Ilang beses na ako na-late sa buong fashion show ko.
Of course.
Ano ba nangyari? Di ba ako pa rin yung pinipili nila? Dahil ako ang pinakamagaling, pinakamaganda, pinakamagaling rumampa.
Yes. Wala nang iba, Beshi.
Yes, I know. Thank you.
Aagahan ko na lang po bukas. Sana hindi po kayo malate, ma'am.
Oo, dapat.
Alis na.
Umalis ka na!
Beshi, nakakaloka.
Saan naman babae yun? Oh, pati ba't nandito ka? Saan amo mo?
Um, tinatawagan ko nga po eh. Hindi pa rin po sumasagot sa akin.
Ba't hindi sumasagot? Saan ba siya?
Nalasing po kasi siya kagabi.
Nalasing, ilang beses ko na sinabihan ng amo mo ah. Hindi lang pangatlong beses, apat na beses, sampung beses. Naku, paano yung show dito? <sighs> Kailangan palitan ko yan.
Paano po yun?
Ay, hindi ko alam. Problema niyo na yun. Dapat pumunta siya dito.
Pasensya na po.
Pasensya, palagi lang ng pasensya. Parang ganito na lang.
Tatawagan ko na lang po ulit, Sir Chris. Saan na ba yun? Si Madam Asia.
Ba yan?
Saan na ba yun?
Papalitan ko na talaga siya.
Huwag naman po, Sir Chris. Baka napapunta na po yun.
Sinong papalitan?
Ah, hello, Angelo.
Hello, Chris. Kumusta ang ating ah, event for today?
Mm, okay naman, kaso may papalitan kasi ako. Late na late na naman, naglasing kagabi.
Pero hindi natin pwedeng i-cancel ito at dahil lang sa isang modelo na na-late. For sure naman gagawa natin ng paraan at, at may naisip na ako kung sinong papalit.
Ah, ah, Bea, si Angelo Estera pala, tapos si Madam A.
Hello po.
Hello, darling.
Sila ang organizer dito. Tapos sila na rin ang may-ari ng shop na to.
Talaga po?
Yes, kaya nga hindi tayo dapat mag-cancel kung meron mang model na hindi nakarating at napaka-unprofessional. Sa palagay ko may naisip na ako na papalit. Di ba, Madam A?
Sino naman yun?
Opo.
At yun ang walang iba, kundi si Bea.
Siya ba?
Kasi di ba, Madam A, nakita natin ng isang araw kung paano siya mag-post, ang galing-galing niya, kung paano mag-project. I think siya ang napipili kong next top model ng aking brand.
Ako po.
Yes, congratulations, Iha.
Congrats. Thank you po.
Hindi, ma- hindi na ma- makakancel. Siya na ang papalit ngayon, Chris.
Sige, kung yan ang gusto mo, Angelo.
Pero baka magalit po si Madam Asia.
Hindi magagalit. Kaming bahala.
Siyempre, ako naman ang nagde-decide at saka si Madam A kasi production namin ito. Di ba?
Maraming salamat po.
Yes. So, bibigyan ka namin ng pagkakataon kasi may potential ka, Iha.
Salamat po.
Hi! I'm ready!
Ready? Para saan?
Ah, Bea? Bakit nasa kanya yung damit ko? Di ba dapat ako yung nagsusuot niyan?
Beshi, suot-suot niya damit mo. Kaloka.
Hmm.
Tanggalin mo nga yan. Baka madumihan pa yan eh.
Anong dumihan pinagsasabi mo? Anong oras ka kagabi umuwi? At saka, saan ka galing?
Nagparty.
Party?
Ay.
Oh, nahuli ka. Di ba alam mo mang may shoot ka ngayon eh?
Hindi na po mauulit.
Anong hindi na maulit? Talagang hindi na maulit dahil ito ng pinakalas mo nang gawin sa akin yan. Hindi ko na to papalampasin pa.
Hindi naman po ako masyado na late eh. At saka, siya ba yung ipapalit niyo sa akin?
Hmm? Oo, bakit?
Alalay siya.
Anong alalay?
Yes, look at her! Hindi ko siya ka-level. Mas magaling ako, mas magaling ako rumampa. Mas maganda ako.
Ah, oo nga pala. Isha, si Angelo, yung may-ari ng shop na to.
Ah, yung fan. Ah, may-ari? Sila yung nasa likod.
Siya,
Oo.
siya po yung fan ko.
Oo, iha. Fan mo talaga ako. Nagpanggap ako na fan mo, pero hindi ko alam na makakadiscover pala ako ng isang mapagpanggap na tao na katulad mo. Mapang-api, mapag-alipusta, magaling ka lang sa harap ng mga fans. Pero pag nakatalikod na lahat ng mga tao, ganyan pala kasama ang ugali mo, mapag-alipusta. So kami ng aking anak na si Miss A ay nakapili na. At yon ay si Bea.
Oh my gosh, Beshi. Ang alalay mo.
Pero kahit second chance po, wala.
<laughs> Second chance, ano pinagsasabi mo? Ilang beses na ako sa nagbigay sa'yo ng second chance, third chance, tenth chance. Ano pang ginawa mo?
Hindi siya bagay, Beshi.
Nakapag-decide na kami ng aking anak, iha. Si Bea, napakalaki ng potensyal para maging top model brand ng aking institusyon. Siya ngayon ang gagawin kong top model. Dahil ang huwarang model, pag sinabi mong model, kailangan hindi lamang sa panlabas na kaanyuan. Lahat ng pagiging modelo dapat mabuti sa'yo. So nakapag-decide na ako at makakaalis ka na.
Pero may kontrata, Beshi.
Anong kontrata? Tapos na ang kontrata.
May kontrata nga tayo eh.
Lumayas na kayo.
Maraming salamat po.
Congratulations, you deserve it, darling. You will be the next top model. I will see to it that you will rise to fame, darling. Just continue to be humble, continue to be great, not only outside but inside, it's very important. Kaya kailangan manatili kang maging huwaran sa lahat ng tao at makibagay sa kanila. Yun ang magdadala sa'yo sa tagumpay.
Opo, opo.
Correct?
Correct?
Thank you po. Congrats ulit.
Chris, thank you so much for this wonderful opportunity. Siya ang papasikatin natin ngayon.
Sige.
Maraming maraming salamat po.
You deserve it, Iha.